Kapamilya is posting this 16 hours ago. Pumapag-ibig muli si Maymay. Tignan, masayang ibinahagi ng LA-based commercial model na si Joaquin Enriquez ang masayang beach bonding nila ng kasintahang si Maymay Entrata na tila kumpirmasyon sa kanilang relasyon. Sa nasabing TikTok video ay may caption itong "I finally found Iris." Samantala, nagkomento naman ito si Maymay, "My lover." So yes, mga kaibigan, that is from my kapamilya. Supportive kay Maymay Entrata ang isang kapamilya, mga kaibigan. After nating makita ang kaliwat kanang news write-up sa pagkakaroon ni Maymay ng kasintahan kamakailan lang. Dapat ba itong ipag-celebrate o dapat bang ikabahala? Sabi ng mga taga-subaybay ni Maymay, bakit kung kailan nagkaroon ng proyekto si Maymay ay parang ang bilis naman makakuha ng boyfriend? Sabi ni Maria, napag-google tuloy siya kung ibig sabihin ng Iris. The Goo Goo Dolls song Iris is about the intense desire to be seen and understood by a loved one to the point of sacrificing everything. Inspired by the movie City of Angels and the songwriter's own experiences. Its core theme include deep love, vulnerability, the longing for emotional intimacy, and a sense of feeling misunderstood by the world. What does that mean? Parang napaka-puzzle naman. Misunderstood by the world. The Goo Goo Dolls, basahon nako usab ha. The Goo Goo Dolls song Iris is about the intense desire to be seen and understood by a loved one to the point of sacrificing everything. Inspired by the movie City of Angels and the songwriter's own experiences, its core themes include deep love, vulnerability, the longing of emotional intimacy, and a sense of feeling misunderstood by the world. Parang gusto ko siyang gawing ano guys, word for word Translation. Pero parang ayoko. Bahala na si Batman. Sabi ni Tatay Uslik, yung love life at boyfriend ni Maymay kalat na kalat na sa social media. Eh yung mga buhaya sa gobyerno na nasa likod ng flood control project, hindi pa rin mapapangalanan at wala pang nakukulong. Ayan. Subalit datapwat talagang nakakaloka. CBO Movies is saying, look, the first episode of Roja is reportedly set to stream on Netflix Philippines on November 14. The series stars Donny Pangilinan, Kyle Echarri with maymayentrata, Janice de Belen, Joel Torre, Raymond Bagatsing, Lorna Tolentino, and Yassi Pressman. #Roja. Pero sabi ni Shippers, buti nilang lumalove life ang isang bata ko. Nako Lord, lumalove life nga, marami naman ang naguguluhan. MD Trish is saying, may music video si Kai soon as per his IG post at may music video din si Maymay as per letter ni Bigay na Jowa. Di kaya sila Kai at Maymay ang kumanta ng OST ng #Roja? Parang kaboses nila yung sa trailer sa last part, sana nga. Si Donny naman daw ay napagkakaisahan at bunot na naman ng mga pinsan. Miss you too, Dolbin, can't wait to meet Liam Roja. Kala natin yung pagka-miss you ni Donny ay si Donny ang nakapag-miss kay Belinda, yun pala, yung mga pinsan ni Donny ang nakamiss kay Mr. Donny Pangilinan. Pero yes, sabi ni Isabella, showing exclusively in all cinemas worldwide this November 12. Roja naman is on November 14, kaya let's show our love and support for their individual projects daw, sabi ng DonBelle Official. Samantala, sabi naman ni Jonah, push na natin for 2 million views ang trailer ng Roja Dreamscape IG para daw masaya ang Dreamscape at baka bigyan pa more ng project si Donny and Kyle and Maymay. Diba, charot. Pero yes, mga kaibigan, OM gosh, ayan na. We are so deeply ready to meet you, Liam Roja. Kaya inihahanda na daw nila ang kanilang mga Netflix account para sa'yo. November 14 is mark your calendars dapat daw. At doon din daw dapat mag-renew ng subscription on that very day para ramdam ng ABS-CBN at ng Dreamscape ang mainit na pagtanggap ng sambayanan sa Roja.
Pero dito tayo kay Maymay Entrata, balik tayo kay Maymay Entrata mga kaibigan. Kasi sabi daw ng marami na talagang naguguluhan sa Trendod, Maymay Entrata hard launched her relationship with actor model Joaquin Enriquez on social media. Si Trendod po ang may nabigay niyan mga kaibigan. Sabi naman ni Aguirre Tima, so sad Maymay is very honest person. She treat us family kaya sasabihin niya, lagay ng heart niya if she is happy. Now reveal niya may nagpapasaya sa kanya tapos galit sila. Bakit? Kasi sabi ni Kim Hiko, inggit sila kasi may clinging moment si Maymay with her lover. Pero sa love team nila, finiflex ba sa lahat? Malaki na siya. She knows right and wrong. Kung may mangyari man sana triplets or quadruplets. <laughs> Sabi ni Kim Hiko para masaya. Niisip ko lang yun, pero what if, o di ba? Diyos ko, MD Trisha, posible ba daw na November 14 ipalabas sa Netflix ang Roja? Sana naman wag malipat ulit ang date. Kasi, di ba, pinagbigyan yung meet, greet, and bye, tapos What Lies Beneath daw, kasi November, tas Alibay ay November 10. Kaya si Roja ay pinush down papuntang November 14. Mika Iseng, lagi ko lang hinahangad kung saan talaga kayo magiging masaya. Doon ako susuporta. Mahal ko kayo, Donny and Maymay. God bless Maymay and Donny. After niya mabasa po ang balita ng iba't ibang news website po mga kaibigan. Samantala, Maymay Entrata, after mabigyan ng bulaklak, ay nagkaroon po ng moment. Aba, sumama ba uli si tawag nito, Joaquin sa Albay? Kasi nga po, base po sa video ni Jabien. Naks naman talaga, oo. Sige, Jabien, panoorin natin uli ang video mo nang walang music kasi makopyright tayo. Let's go, let's go! So, ayan.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까.
May music ba, Jabien? Dapat walang music, ha? So, wala, walang music. Kaya balik po sila sa kagubatan at nag-barbecue by the beach. Sarap naman yan, barbecue. Sino kaya kasama nila?
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게.
Curious ka, no? Si Roja kaya? Sige lang, kain lang Jabien. Piggy, chicken,
오늘은 또 어떻게 지낼까.
by the shore.
Ganda naman.
있어도 좋아.
Ang dulo po dito ang nakakaano guys.
않아도 난 좋아.
Nakaka
너의 눈만
good vibes. Tignan nyo ha. Sa dulo ah.
알 것 같아.
Ay, syukoy dyan, Jabien. Bahala ka dyan.
너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서
Gabi naman, good way, not safe to go to the beach na paggabi, Jabien. Why? Sige, ito na.
다른 걱정 따위 생각하지 말기로 해. 오늘은
Ayan. Yan po ang dulo, guys. Yan po ang suot ni Jabien habang naglalakad sa Dalampasigan. So, at Maymay at Joaquin Enriquez at syempre, at Jabien. Hala, sige lang, Joaquin. Yung iris mo, Joaquin, ha? May duda ako dun, ha? May duda ako sa iris na message mo. I mean, meaning nung iris na na-research ng friend ni Maymay. Not friend, follower ni Maymay Entrata. So yes, that's the latest update on Maymay Entrata, Roja, mga kaibigan ng Jabien, Alexander Lexter Jules. Magandang gabi. Bahala na kayo mag-isip.